Last time po. Ma'am, how do you feel about uh, people saying na ah, hindi maganda na kayo po kinampihan niyo yung mga Dutertes, yung kalaban ng kapatid niyo, more than dun sa kadugo niyo po sa si President Marcos? How do you feel about that?
Masamang masama ang loob ko, ngunit ang ah, akin lamang, kailanman hindi kami nag-away ng aking kapatid. Yun.
Hello.
Po.
Ma'am, how's your relationship with the President? Nakapag-usap na po kayo?
No, I haven't seen him in ages. I'm sure he's not happy uh, about what's happening. I'm certainly miserable about these developments.
Sinasabi niyong plano ng gobyerno, uh, pinlano ito, politically motivated. Um, you think P B B M allowed this po?
Hindi ko alam, uh, inako ni S O J Boring, Boying Remulla na siya nag-utos. Ngayon, hindi ko alam kasi sa isang banda, masasabing alter ego ang bawat uh, membro ng kabinete. Uh, sa, il- sa ibang banda naman, um, kusang ginawa ni Secretary of Justice.
May pinaimbestigahan kayo sa Office of the Ombudsman. So, if-furnish niyo sila ng copy ng findings ninyo, ma'am?
Yes, definitely, papadala natin doon. Dahil uh, as we know, this is only in aid of uh, legislation at may mga legislation na rin kaming naiisip uh, hinggil sa mga usaping ito. Kailangan i-forward na namin sa iba't ibang korte.
Ma'am, itong findings ninyo, official na to, so no more hearings.
Uh, hindi ko pa alam. Ang tawag ko nga further findings because I'm not certain uh, that we can close this. There are also allegations that, first of all, several weeks ago, a draft was mooted involving a warrant of arrest of five police officers, including Senator Ronald Bato de la Rosa. Of late, there has been a uh, rumor, once again, that uh, the uh, Vice President will in fact uh, be issued by the I C C a warrant immediately. So, alam natin na si V P Sara ay nandun sa listahan. Pero alam ko na nasa ibaba siya, no, doon sa mga pinangalanan. Ngunit, uh, ilang araw nakalipas, may mga report na siya na ang uunahin.
Sorry, where, where did you get this uh, information, ma'am? Na susunod si V P Sara na arestuhin?
Uso naman ang chismis ngayon. Chismis rin po.
Meaning, no credible source, ma'am?
Not yet. Uh, a few incredible sources, but nevertheless, we have to pay heed. And uh, let me make it clear, I will oppose that warrant with everything I have. Foremost, the administration has said time and time again through the president himself that the I C C has no jurisdiction in the Philippines. Therefore, any warrant of arrest by the I C C cannot be enforced in this country for lack of jurisdiction. It is nothing, that warrant from the I C C.
but a mere scrap of paper. Walang bale yun. In addition, there's no basis for the Philippine government to cooperate with the Interpol in enforcing an I C C warrant. The mere fact that a void warrant is transmitted through Interpol does not make it less void, does not make it valid. At ikatlo, as the hearings have established, the uh, circumstances surrounding the investigations of the I C C in this country, the incidents leading to the issuance of these I C C warrants, and the enforcement of such warrants are politically motivated and, uh, really, um, are in violation of Article three of the Constitution of the Interpol itself, which prohibits the Interpol from participating in any intervention or activity of a political character.
Ma'am, sabi niyo, you will do everything para harangin sakaling magkaroon na rin ng ah, ah, war- ara- arrest warrant laban kay V P Sara. Ano pong mga action ang gagawin niyo?
Well, wala tayong balak na isuko ang soberanya ng Pilipinas at ibaliwala ang ating, ah, husgado.
So hindi baka maireklamo kayo ng obstruction of justice just in case?
Hindi ko po alam.
So ano mga action ang gagawin niyo, ma'am, para harangin sakali?
Iniisip pa kung anong kailangan gawin dahil, uh, tulad nga ng sinabi ko, haka-haka pa lamang ito. Ngunit, uh, sa nakita natin sa mga nakaraang, uh, dalawang taon, itong mga haka-haka, duda, suspetsa, madalas nagiging totoo.
So may mga preparation na rin si V P Sara dyan sa chismis na natanggap niyo, ma'am.
Marahil po.
Uh, ma- ma'am, sorry, isa lang. Yung, pero yung warrant na paparating para kay Senator Bato and other po- uh, for, former police officials, uh, credible na po yung source nyo dun, ma'am?
Parang, parang, kasi maliwanag yung listahan, pero at, uh, andun siya sa sumunod na listahan ng, ah, I C C, di ba? Andun siya eh, sa warrant. Kaya't, ah, inaakala namin na yun na ang susunod. Pero hanggang ngayon, wala naman inilalabas at, ah, nagbago ang ihip ng hangin at ang balita ay si V P Sara.
Ma'am, ma'am, kanina nabanggit niyo po kanina na part ng diversionary tactic yung paglabas ng issue ng supposed uh, paid trolls ng Chinese Embassy in Manila.
Yes?
Are you now saying that uh, Senator Tolentino and the committee, yung committee niya po uh, were used po for this propaganda by the administration?
Hin- ay hindi ko naman uh, gawain bumatikos ng kapwa senador, pero ang alam ko may utos talaga sa admin media na i-divert at mag-squid tactics ng bonggang-bongga, i-divert sa iba't ibang balita tulad ng mga sagupaan, yung fake news nga na tinake over na, yung kung ano-anong mga isla at islet, tapos yung balita ng twenty pesos rice, sinabay-sabay para ilayo, ilayo sa tunay na problema.
But uh, as a sitting senator po, kayo po hindi kayo nababahala if there's some truth to it na although it's a widespread speculation na even before pa na gumagamit yung China ng ng machinery, ng propaganda machinery regarding the W P S issue?
Naku naman, naku naman, sigurado tayong meron. Ah, walang pagkakaila, walang duda na meron silang makinarya para dyan. Meron din ang mga Amerikano, meron din yung iba't ibang ah, mga malalaking bansa. Marami talagang nakikialam.
Last time po. Ma'am, how do you feel about uh, people saying na ah, hindi maganda na kayo po kinampihan niyo yung mga Dutertes, yung kalaban ng kapatid niyo, more than dun sa kadugo niyo po sa si President Marcos? How do you feel about that?
Masamang masama ang loob ko, ngunit ang ah, akin lamang, kailanman hindi kami nag-away ng aking kapatid, yung mga amuyong sa palasyo, yung mga nariyan, yung mga lulong, ayun, sila, sila po ang ating kaaway. At ah, hindi ko naman ah, kinakampihan ang isang panig laban sa isa. Ang pinapanigan ko lamang ay ang soberanya ng Pilipinas na isinusuko natin. Nakakahiya naman itong ginagawa natin na.
Ma'am, sino daw yung lulong?
Abangan po ninyo.
At saka lulong po saan, ma'am?
Abangan po ninyo.
Pero ma'am, hindi ba in a way parang baka ma-destabilize yung leadership mismo ng kapatid nyo dito sa mga nagiging findings at mga statements nyo against people around him?
Hindi ko linalabanan ang sinuman, binabasa ko lang ang lumabas sa katibayan mula sa hearing. Wala akong magagawa kung litaw ng litaw ang katotohanan.
So, okay lang kung medyo makadestabilize ito sa leadership ni P B B M.
Wala tayong pagnanais mag-destabilize sa Pilipinas. Marami na tayong problema. Ngunit ang katotohanan ay kinakailangan mangibabaw sa lahat.
Mm. Ah, last na lang po. Ma'am, may balita na parang may intention na ang manalo ay mga pro-China and then kapag nanalo, ipaparepeal yung batas about yung maritime zone uh, law.
Wala akong alam kung tungkol dyan. Ako ay tanging pro-Pilipino. Ipaglalaban ko ang ating bansa tulad ng ginawa ng tatay ko sa sino man at anumang dambuhalang kapangyarihan.
Sen, good morning. Um, do you think yung pagsasampa ng reklamo sa ombudsman could help deter kung ano man yung susunod na plano ng I C C para magdalawang isip yung mga nagpatupad nung una kay dating Pangulo?
Ah, sana po, sana po, inaasahan ko po.
Um, kailan po kaya yung pagsasampa ng reklamo, ma'am?
Tignan natin, tignan natin, tignan natin kung anong magagawa. Ito lang yung ah, mula sa amin, sa findings, et, eto ang lumilitaw at saka si Justice Azcuna, sabi niya, may labag talaga sa ating saligang batas, sa ating ah, ah, mga batas na pinaiiral at kinakailangan managot yung naglabag.
Ma'am, balikan ko lang yung warrant, I C C warrant to, ma'am, no, yung narinig nyo para kay V P Sara. When is this um, coming out?
Chismis nga lang eh, kaya walang name and date.